Ito namang blue. Check natin kung meron sa harap. Yung kanina check natin kasi yung likod wala naman kanina eh. Check naman natin itong harap. Baka meron din. Baka pwede kong lagay sa may likod. Oops, magasgasan yung kabilang sasakyan. Hmm. Ay mga ka-Jedi, napasok ko na. Ay, hirap.
Today episode mga ka-Jedi, wala muna tayong adventure. Pupunta tayo sa junk shop para dumiskarte ng parts ng ating minivan. Tara, samahan niyo ako.
Yun, magandang magandang umaga po sa inyo mga ka-Jedi. And today episode, wala muna tayong adventure mga ka-Jedi. Kakatapos ko lang uh, magpalinis ng ngipin dito sa Azarco. Kaya libre to sagot to ng aming uh, insurance tsaka insurance ni Missus So hati sila. Kaya wala kaming babayaran. Pero alam ko ang cleaning, hindi ko sure, hindi ako binigyan ng resibo. <laughs> Pero mahal ang cleaning dito sa Canada mga ka-Jedi. Kasi yung sa bata, binigyan ako ng resibo, nakalagay four hundred dollars yung dalawa eh. So medyo mahal ang cleaning ng ngipin dito mga ka-Jedi. Tapos, uh, ayun, dami kong gagawin ngayon. First day of school ngayon eh. Tapos, dirinap ko si Missus kanina sa work. Kasi nga yung sasakyan ko, nagloloko yung heater, ayaw kong gamitin para i-gamitin panghatid sundo sa mga bata. Kaya ginawa ko, dirinap ko muna si Missus tapos dirinap ko yung mga bata. Kaya medyo book, fully book yung appointment ko ngayon mga ka-Jedi. So mabait itong linis ng ngipin ko. Tapos yung caravan ko, yung aking paboritong sasakyan, yung aming pang-camping mga ka-Jedi, nag-stuck sa yung door niya sa loob, nag-stuck sa heater, hindi gumagana yung aircon. Ang init-init kahapon mga ka-Jedi, no? Para akong nagsasauna sa loob ng sasakyan, papasok pa lang, pagod na ako eh. Pawis na pawis na ako eh. Kaya ngayon pupunta ako dun sa may uh, junk shop, junk shop pa tawag dun, sa Pick and Pull. Yung kukuha ka ng parts ng sasakyan dun, tapos babayaran mo yung nakuha mong parts dun sa may mga nakatambak na sasakyan dun. Tapos yun yung ikakabit ko dun sa may sasakyan. Nakaraan pinalitan ko na yun mga ka-Jedi, kaya lang ano eh, hindi ko binasa yung review sa Amazon na pangit pala, pangit yung reviews, nasisira agad. Kaya kahapon pagsakay ko, in-start ko ng maaga, fifteen minutes pa lang, sobrang init mga ka-Jedi. So ayun, punta muna ako doon sa Pick and Pull. Ba, uh, dalawang oras lang tulog ko ngayon eh, dahil nga start na ng school eh, tapos graveyard tayo eh. Yun, so alis muna ako mga ka-Jedi ah. Daming daldal. Yun, so mga ka-Jedi, paparinig ko sa inyo yung tumutunog sa may aking caravan. Ito yun mga ka-Jedi. Once na binuksan mo yung pinto, tutunog yun eh. Ibig sabihin, bungi na yung mga gear. Hindi pa tumutunog ah. Antayin nyo lang, tutunog din yan.
Try kong buksan yung isang pinto mga ka-Jedi, no? <clears throat> Ayan mga ka-Jedi, pag binuksan pala yung mga passenger door, doon siya tumutunog. Ayan, ang ingay oh. <clears throat> Bungi na yung door niya rito para sa likod. <clears throat> Tapos ito, bumili ko ng gulong sa marketplace mga ka-Jedi. three hundred dollars kasama winter tire. Maganda pa yung rim. Para yan doon sa may puting sasakyan ko mga ka-Jedi. Ayan, so lalakad na ako mga ka-Jedi ha. At nagmamadali na rin ako. Ilang oras na lang. Susundo na naman ako eh. Grabe yung busy ang buhay. Oo, ang busy ang buhay ni Jedi Cycle. Oh. Sakay na tayo sa may isang sasakyan mga ka-Jedi. Marami-rami kong <clears throat> marami-rami kong gagawin ngayon eh. Iniisip ko mag-bike sana mamaya, mag-vlog. Kaya lang, daming asikasuhin. Sunduin ko pa si Missus dahil nakigamit ako ng kanyang sasakyan mga ka-Jedi. Ganun talaga ang life dito sa Canada. Tapos uh, mahal ang labor ng mekaniko dito mga ka-Jedi. Ngayon, punta tayo sa may Pick and Pull para kumuha ng parts doon. Mag-drive lang ako mga ka-Jedi ha. Yun, yung mga sasakyan ko mga ka-Jedi, no? Marami nagsasabi na kumuha na ako ng bago eh. Na kumuha na ako ng bagong sasakyan. Kaya, kaya lang, hanggat hindi pa ako gini-give up nung sasakyan na yun mga ka-Jedi, hindi ko rin siya i-give up. Kasi marami na kami pinagdaanan nung sasakyan na yun mga ka-Jedi. Pang-adventure ko talaga yun eh. At saka, isa yun sa pangarap kong sasakyan mga ka-Jedi, yung merong natutuping upuan ba? Baka pulis pa yung katabi ko, sabihin, nagpa-vlog ako. Matikita na tayo. Baba. Ayun, yung natutupi yung upuan mga ka-Jedi para pagka nagka-camping kami, pwede kami matulog sa loob. Pangarap kong magkaroon ng camper van mga ka-Jedi. eleven thousand yung bili namin doon ni Missus twenty twelve yung sasakyan na yun mga ka-Jedi. And napakarami ng uh, pinagdaanan sa amin, napakarami ng adventure. Tinirik na ako isang beses noon pero nagawa naman agad. Ano kaya itong katabi ko? Pulis kaya ito? Ay, hindi naman. Ano ko pulis eh. Hindi, huli tayo. Ayun. Napakarami ng adventure noon kaya although kaya naman natin kumuha ng bago, kaya natin umutang ng bago, eh ayoko umutang ng bagong sasakyan mga ka-Jedi kasi nga yung dalawa kong sasakyan is fully paid na yan eh. Ayoko magdagdag ng bayarin ba. Tsaka yung pangarap kong sunod na sasakyan mga ka-Jedi, mamahalin. Expedition. Ayoko kumuha ng maliit na S U V kasi nga gusto ko yung mahaba talaga para pag nagka-camping kami, eh nakakatulog kami sa loob mga ka-Jedi.
Eh, tsaka on the long run, gusto ko rin yun kasi nga four by four, kung snow, makakapag-adventure pa rin tayo mga ka-Jedi. Makakapasyal pa rin tayo kung naka four by four ako. Pero itong sasakyan na to, hanggat hindi ako gini-give up mga ka-Jedi, hanggat hindi nasisira ang engine tsaka transmission yan, hindi natin papabayaan yung sasakyan na yan. <clears throat> Tsaka yung ngayon, overpriced ang sasakyan ngayon mga ka-Jedi. Yung expedition na gusto ko, aabutin ng one hundred thousand yun. Tapos magkano bi-weekly, nasa four hundred, five hundred dollars. Sa isang buwan, nasa magkano yun? Siguro isang libo yun, no? Eh, magkano lang naman sahod ko. Tapos aabutin ng seven years o eight years. Ayun, eh, may hinuhulugan pa tayong bahay mga ka-Jedi. Kaya okay lang. Tsaka hindi naman ako maselan sa sasakyan. Na-experience ko na magkaroon ng brand new kotse. Kaya masyadong dati babying baby ko to eh. Ngayon hindi na. Mas gusto ko lang uh, lumabas-labas. Ayoko na na may inaalalang mamahaling gamit ba. Yung masyadong ingat na ingat ako kung saan ko ipapark. Yung caravan ko, tinamaan ng pinto nung humangin. Tinamaan ng kabilang pinto nung kabilang sasakyan. Nagsosorry sa akin, hindi ko pinapansin. <laughs> Naka-O D. Ay ka na problema yan. Kahit uh, hampasin mo pa yan isa pa. <laughs> Biro lang mga ka-Jedi, no? Love na love ko yung caravan na yan mga ka-Jedi. Ayun na. Ayun, marami pa akong dapat asikasuhin bagay mga ka-Jedi kaysa sa sasakyan. Marami pa akong adventure na gustong gawin. Marami pa akong gustong babyhin. Hindi lang yung sasakyan. Malapit na tayo mga ka-Jedi. Oh, sana yun. Yun, so nandito na tayo mga ka-Jedi. May mga binibenta rin sasakyan, oh, sa likod ko. Tapos hanapin natin yung Grand Caravan dito mga ka-Jedi. Ito merong Grand Caravan pero mas lumang model to. Tingnan pa natin yung mga nandun. Ito puro caravan. Hmm, wala na sa atin. Yung kulay blue mga ka-Jedi. Eh, mga nakabaklas na mga ka-Jedi. Mga nagtanggal din ng pareho ng parts natin. Ito. Dito yun mga ka-Jedi. Tanggal na rin yung parts eh. Yan, lahat kung ano yung kailangan mo, magbaklas ka lang dito. Tapos bayaran mo kung magkano ipepresyo nila mga ka-Jedi, no? Hirap pala maghanap dito mga ka-Jedi, lalo na yung caravan to. Parang pare-parehas yung sakit nung <laughs> caravan, yun yung isa yung binabaklas nila, pareho nung akin eh.
Karga ng caravan. Ito kauna-unahan kong sasakyan ganito mga ka-Jedi. Montana. Kaya mga ka-Jedi, kung may makita kang apat na set na gulong na pwede sa'yo, pwede, pwede mo bilhin. Hindi ko alam kung magkano ha. Ito, may nakita pa akong Dodge mga ka-Jedi, kaya lang hindi rin mabuksan yung likod na pinto. Doon kasi banda yun eh. Oh. Kailangan baklasin ko lahat ng panel na yan kasama yung naiipit ng pinto. Pero unahin ko na dito sa harap kasi sira rin yung nasa harap ko eh. Kailangan kong baklasin is nasa ilalim nito. Oh, andyan. Ah. Yun. Ayun, ang gulo po ah. Pakita ko lang sa inyo mga ka-Jedi. Kasi ko lang. Ayun. Saan na? Nasa, ayun, nasa taas. Medyo mahirap dukutin mga ka-Jedi. Pero umpisa na natin. O baka magasgasan ko yung kabilang pinto pag uh, binuksan ko malaki. Kaya nag-iingat tayo mga ka-Jedi. Ay. <laughs> Sira-sira na nga pala yun mga ka-Jedi. Yun mga ka-Jedi. Hindi ko pa nabanggit sa inyo mga ka-Jedi, no? Dati kong naging helper sa talyer nung fourth year high school or second year high school. Naging helper ako sa ninong ko sa talyer doon sa may Marek Subdivision sa amin. Kaya medyo mahilig tayo mga likot. Kaya medyo hindi naman may alam. Dati isang tingin ko lang sa bolt. Nagtatrabaho ako dun. Alam ko na kagad kung anong sukat eh. Ito tama to. Ito yung itsura ng nung nandun eh. Isang tingin ko lang sa bolt mga ka-Jedi, alam ko na kung anong sakit yung kukunin eh, kung anong size. Ayun, tapos hindi na, hindi rin naman ako nagtagal mga ka-Jedi kasi tuwing papasok ako sa school, feeling ko mabubulay ko kasi yung kamay ko may mga grasa, pati mga kuko ko may mga grasa, kaya hindi ako masyado nagtagal. Siyempre, nagbibinata tayo nun mga ka-Jedi, di ba? May mga crush-crush tayo niyan, third year, fourth year. May girlfriend na ba ako noon? May girlfriend na ako ng third year. <laughs> Eh, nagtatrabaho sa talyer para magkaroon ako ng load mga ka-Jedi. Anong oras na ba? Ay, meron pa akong mga two and a half hours. Ah, kailangan kong dukutin to eh. Delikado kasi itong tinatayuan ng caravan eh. Nakakatakot ba? Ganyan lang siya mga ka-Jedi. Hindi siya safe eh. Baka maipit yung paa ko eh. Ayan. So, yuyuko lang ako mga ka-Jedi. Ay mga ka-Jedi. Napasok ko na. Ay. Hirap. Alayin mo yung mga ganito sasakyan, no? Nag-iingat lang. Mapupunta sa junk shop. Ay. Kaya ayaw kong mag-invest masyado na sa sasakyan. Ang nagiging parang baby ko yung sasakyan mga ka-Jedi. Ay. Hindi ko na makapa. Ang hirap. Eh, pulikat yung kamay ko. Ito pala ang posisyon mo mga ka-Jedi. Tapos ang lalim ng dinudukot mo. Ay.
Hmm, tanggal na ba? Ito yung aking kailangan mga ka-Jedi. Hinila ko na yung wire. Pinutol ko na yung wire. Hindi naman na kailangan para malaman ko kung paano natanggal ito sa sasakyan ko. Ay, oh. Ayan, tapos kailangan i-check ko yung loob para malaman ko yung, kung yung gear nito is okay pa. Kailangan buksan ko to. Kasi kung bungi rin yung gear nito, wala rin. Oh, mga ka-Jedi, okay pa siya. Oh, ayan, oh. Hmm. Ito yung madalas mabungi mga ka-Jedi. Ngayon, kailangan ko pa ng dalawa. Mamarkahan ko to na galing to sa may front driver, driver side. Ito yung tsura ng loob niya mga ka-Jedi. Nakabili ko sa Amazon, forty dollars. <clears throat> Kaya lang, hindi ko binasa. Inano ko lang kagad. May pagkabobo kasi eh. Masyadong atat bumili eh. Hindi ko binasa. In-order ko lang agad. Ang mahirap mga ka-Jedi, nasa kabila. Meron din dyan, kaya lang iupuan nito dahil electronic, hindi siya manual na aanuhin mo lang. Hinahanap ko kanina naka-electronic pala, kagaya ng puti ko. Eh, wala namang battery ito eh. Hindi ko maiaatras. Hanap ulit tayo ng ibang caravan mga ka-Jedi. Sara natin ito mga ka-Jedi, baka hanginin, magasgasan tong kabila eh. Sayang. Ito kayang isa. Silipin natin kung yung pinto is manual. Hindi ata manual to ah. Ay. Tingnan natin. Hindi siya leather seat eh. Malamang. Oh, manual. Buti na lang manual. Kaya lang, may nagkalkal na. Andiyan pa kaya? Ito, may isa rito. Yung isa pa. Yung isa pa mga ka-Jedi, nahanap ko eh. Ah. Eh, hirap dito mga ka-Jedi. Hmm. Kano kaya nila i-charge to, no? Tingnan natin mamaya mga ka-Jedi, no? Ah, mura lang. Sana mura lang kasi yung dalawa sa Amazon forty eh. Kaya lang, peke naman yun. Nasira agad mga ka-Jedi. Tatanggal ko na itong isa mga ka-Jedi. Tingnan ko rin yung loob kung hmm, ibubuo yun. Kung okay din to. Sana okay siya. Ay. Ito namang blue. Check natin kung meron sa harap. Yung kanina check natin kasi yung likod wala naman ka-Jedi. Check naman natin itong harap. Baka meron din. Baka pwede kong lagay sa may likod. Oops, magasgasan yung kabilang sasakyan. Hmm. Ay, dumi. Masyadong ma-oil dito. Paano ko gagapangin yan? Naka-electronic din. Eh, ano tayo ba mga? Hirap mga ka-Jedi. Woo! Dalawang tornilyo. Ang hirap dukutin. <laughs>
Kaya ko to. Nakakalay sa kamay pagka ganitong mga mahirap dukutin mga ka-Jedi. Ah, sakit sa kamay. Nakakapulikat. Yun mga ka-Jedi, hindi ako makalis kasi may nanghiram na screwdriver eh. Pero okay lang, may oras pa tayo. Yan yung caravan mga ka-Jedi. Balang araw magiging ganyan din yung caravan ko. Kaya wala talagang uh, permanente dito sa mundo mga ka-Jedi. Kahit yung pinakamamahal mong sasakyan, balang araw magiging ganyan mga ka-Jedi. Mga ka-Jedi, lumabas na yung mga airbag. Oh. Grand Caravan. Tanggal na yung engine. Ito, oh, journey yata ito eh. Yun, uwi na mga ka-Jedi. Ang dungis na natin. Ngayon, isa kung gaano kahirap tinanggal yung mga yan mga ka-Jedi, ganun din kahirap ang pagkabit ko mamaya sa aking ah, sasakyan. Yung mga for sale dito, okay kaya mga for sale na sasakyan dito. Tingnan natin mga ka-Jedi, no? Ito mga ka-Jedi, G M C Sierra, two hundred thirty-five thousand kilometers. Magkano siya? four thousand nine hundred ninety-nine. Ito is two thousand two hundred ninety-nine. Ilang mileage? two hundred twenty-six. Ito is three thousand four hundred ninety-nine Chevrolet. Ito naman, two thousand two hundred ninety-nine. Ano to? two thousand four hundred ninety-nine Chrysler. two thousand eight hundred ninety-nine Toyota. two thousand four hundred ninety-nine Hyundai. one thousand nine hundred ninety-nine Hyundai. two thousand four hundred ninety-nine Ford. two thousand four hundred ninety-nine Suzuki. Yun, nalimutan ko pala ipakita sa inyo yung tools na dala ko mga ka-Jedi, no? Lagay ko na ito sa umpisa. At pauwi na ako mga ka-Jedi. Itong Stanley na isang set. Tsaka itong mga bits mga ka-Jedi. Yan lang yung dala kong tools kasi alam ko na kung ano yung babaklasin ko eh. Okay, uwi na mga ka-Jedi. At magkakabit naman tayo sa may sasakyan. <clears throat> Hindi ko pala nasabi sa inyo kung magkano yung presyo mga ka-Jedi. No? Siyempre, na-expect ko mga twenty lang. Nasa forty dollars din mga ka-Jedi. Eh, pakita ko sa inyo yung resibo. Nasa may trunk mga ka-Jedi. <laughs> Mahal din ah. Ikaw na ka nagbaklas?
Bagay, Mopar yun, gawa ng Dutch. Pero hindi ko alam kung magkano yung original price nun. Pero mahal din eh, no? Ikaw nagbaklas, tapos forty, tatlo. Sa Amazon, forty dalawa, brand new, pero nasisira agad. Tingin nyo guys, okay naman na siguro yung forty dollars, no? Sana yun lang yung sira mga ka-Jedi, yung parts na yun. Umuwi na kasi mga gear ng mga ganun ko eh. Sana yun lang yung sira. At magawa ko kaagad mga ka-Jedi. Kahit yung harap lang muna gawin ko, kahit yung likod is, uh, hindi muna, sa susunod na. At medyo groggy na ako mga ka-Jedi. Ilang oras na lang, dalawang oras na lang susunduin ko na yung mga bata, tapos susunduin ko naman si Missus Medyo busy tayo mga ka-Jedi, ganun talaga dito sa Canada. Kaya pagka may time nagka-camping tayo, kailangan natin huminga. At kailangan natin magmuni-muni. Kaya dapat may time pa rin tayo sa sarili natin. Mahalin natin yung trabaho natin, pero mahalin din natin yung sarili natin mga ka-Jedi, no? Kaya may time pa rin tayo sa sarili. Open, hataw tayo.
Ito mga ka-Jedi, natanggal ko na yung dating parts na sira. Ang sira pala mga ka-Jedi, ito putol na. Kaya gumigewang siya. Hindi diretso yung gear niya, hindi kumakapit. Ayan, parang nabubungi na rin yung ngipin. Pero okay pa sana yung ngipin eh, kung hindi lang putol to. Okay pa sana mga ka-Jedi, kaya putol na eh. Ayan, palitan na siya mga ka-Jedi. Kabit ko na tong bag. Yun mga ka-Jedi, nakakabit ko na siya. Hindi ko lang alam kung... Pero okay na siya eh. No, lumilipat na siya sa heater tsaka cooler. Ay, sa aircon. Yan. Pero kung may problema pa rin to, hindi lumalamig, malamang freon na to. Kailangan kargahan na to ng freon mga ka-Jedi, no? Pero mag ay mag-ano na eh, magwi-winter na eh. Kaya okay na muna to, yung likod na lang muna papalitan ko para para okay na rin yung likod mga ka-Jedi, no? At konting ano, panahon na lang at magwi-winter na eh. Kailangan ko talaga heater eh, pero hindi aircon eh. Pero ngayon, ayoko lang siya na naka-stay sa heater kasi sobrang init. Ayan. So pag nag-drive ako, tingnan ko pag nag-drive ako kung lalamig ito mga ka-Jedi, no? Yun mga ka-Jedi, bad news. Itong sasakyan ko, nagawa ko na yung mga minor mga ka-Jedi. Meron pa pala siyang major na problema, yung compressor sira na mga ka-Jedi. Kaya pala kahit napalitan ko na yun, yung aircon hindi na gumagana. Pero nung nag-cold lake kami, gumagana pa yun mga ka-Jedi. Siguro itong mga nakaraang araw lang siya bumigay. Ay, matagal na rin siya, twenty twelve. Pumunta ako dito sa pinsan ko sa Sherwood, isa sa pinakamalupit na mekaniko dito mga ka-Jedi. Chinek niya, ayun, nakita niya, balak niyang refillan ng freon to, pero okay naman yung freon. Nakita niya nga yung compressor, eh sira na mga ka-Jedi, no?
Ay, hindi ko pa naman ito madala basta-basta sa pagawaan o maiiwan kung saan kasi nga panghatid sundo ko rito sa mga bata mga ka-Jedi. Kaya lang ang init, ang init ngayon dito sa Edmonton. Lalo dito sa loob ng sasakyan pag walang aircon mga ka-Jedi, mainit ngayon. Although palamig na siya, hindi ko kailangan ng aircon, kaya lang itong mga tanghaling to, sobrang init mga ka-Jedi. Yung sikat ng araw masakit sa balat, tapos papasok sa loob ng sasakyan, ang init. Hey, yun, yun lang mga ka-Jedi. Eh, shoutout nga pala kay Kuya Liit mga ka-Jedi. Siya yung laging nagda-diagnose sa gumagawa nitong sasakyan ko pagka yung mga malulupit na problema. Tapos siya rin yung nagsasabi sa akin kung ano problema, kung kaya kong gawin, ginagawa ko. Kaya shoutout sa'yo Kuya Liit. Maraming maraming salamat po sa inyo, Kuya Liit. Ayan, so, taga Bacacay, Albay. Ayan, so dito ko na lang po ito tatapusin mga ka-Jedi. At wala muna akong magagawa. Iniisip ko pa kung anong plano ko dito sa sasakyan na to. Kung i-give up ko ba, dagdag gastos, o ipapagawa ko yung compressor mga ka-Jedi. Eh, yun. Hindi namin masabi kung kailangan i-give up to. Hindi rin naman, hindi rin natin nasabi naman kung masisira ba yung compressor na yan. Alam naman natin yung sasakyan. May masisira at masisira dyan mga ka-Jedi. Kahit Toyota pa yan, kahit sabihin nyo at matibay, may masisira at masisira pa rin yan mga ka-Jedi. Kailangan lang meron kang perang pampaayos. Eh, eh wala tayong pampaayos mga ka-Jedi. Ay mga ka-Jedi, tatawag ako doon sa isa ko pang kakilala para hindi ko muna abalahin yung aking pinsan. Sa iba ko muna papagawa ito mga ka-Jedi. Ayan, maraming maraming salamat po muna sa inyong panonood. Dito ko na lang muna ito puputulin mga ka-Jedi at mahaba na. Uuwi na ako, eh, kakain, tapos matutulog. Tapos pasok na naman bukas. Medyo busy ang schedule natin. And Jedi Cycle signing out.